Hello guys, good afternoon. Magpili po tayo ng mga stocks natin na yung mga mid-range. Ito po sa mid-range, Mandarina Duck to. Yan, Mandarina Duck. Yung dito sa gilid ha. I-ano mo lang. Ito naman guys, oh, i-count mo din. Ito binpol. Sa mga mid-range natin yan. Brera, Toei. Hindi pa ko magsisisi sa mga mid-range natin guys. Sa tag 400. Ayan po. Ganyan po siya. Ito naman ay Hazes. Ang linis nito sa loob. Ayan. Ito din guys. May name po siya sa loob. Mayroon to siya. Two-way to siya guys. May sling. Bella. Ito guys, so ang ganda nito. Mayroon siyang dust bag na ganito. Ayan oh. Tapos may ganyan siya sa loob. Pakapin. Ito din. May drains po natin. Upgrade po tayo sa mid-range natin. Ayan. Kuha na lang kayo idea guys. And then kayo na lang ang ano. Ano to siya guys oh? How H&M. Ito. Sisley pala to siya guys oh. Ang ganda niya. Sisley. Carlin. Guys, ang ganda nito. Ayan. Selected po tayo dyan. Ito din po. Ayan. Original sling.
Painom muna te.
Olin.
Sabi ko ah. Nakaalala sa akin.
Ito din oh. Ganda. May mga name siya guys. May mga name. Yung top 400 natin. May mga names. Ayan po. Ayan. Sisley.
Yan guys, pag makikita nyo sa harapan ay nag-ano po guys. Mayroon po tayong taga-box para madali yung trabaho natin. Ay mayroon talagang taga-box guys. Ito ba guys, oh, ducks. Ganda no? Wait lang guys, ginapili ko pa kasi yun. Ang mga maganda. Ito, pwede siya. Ginaano ko sa backpack siya. Catskidson guys. Just word, just word. Magaganda. Ito yung bean pole natin. Ayan guys. So, sa 400 yan guys ha. May idea na kayo kung ano ibigay natin sa inyo. Ito din po bean pole. Magaganda.
Kasama to, te?
Oh. Ito uncline, mayroon siyang sling. Uncline. Ito naman guys, chrome. And very, ano siya, ang ganda nito. Ayan po. Ito po maganda siya. Mayroon po siyang sling. Saka may name. Nicole. Monsak. Ilan na yan, Jen?
10, 22, 32.
Ito, Alice Marta.
Ma'am, ano to siya, ma'am, oh? Gusto mo to, ma'am, oh? Maganda siya, ma'am, mga jacket, ma'am, oh. Kuhanan ko pa to siya, pilian ko pa to. Ito ata, hindi ko siya malagay. Ito din. Kunin ko siya. Ma'am, oh, magaganda siya, ma'am. Ayan. Magaganda. Ito ba, ma'am, oh? Yan, gina-check ko lang siya, ma'am. Kasi ma-consider naman ng supplier na hindi pa ipadala. Yung mga ganda yung mga black yak, oh. Ang ganda, oh. Tunipa. Yun, oh. Maganda yung mga jacket na to, ma'am. Mga malaki. Gusto mo? Ito, hindi lang to. Hindi, separate ko yan. Ito din. Sira. Ito din, wag lang to. Ito, ito na siya. Okay yan siya.
Yung green, kasama yan.
Ay, be.
Yan.
Oh, kasama siya. Ito, hindi to. Ito din, hindi. Hindi. Ito kasama to. Ano, maganda siya, ma'am. Ari pa dyan, oh.
Nahirapan sa
Ito, hindi siya. Yan, oh. Huwag na lang to. Ito. Okay na siya. Siya, ma'am, oh. Yan siya. Ano to siya na brand? Wag lang ata to, Jin. Bokyong. Ay, wag to.
Book you.
Ang isa meron dyan. Nike, oh. Ang ganda.
Ay, ito, ito.
Wag yan.
Yung.
Hindi, ibalik ko na. Ayaw ko niyan. Mga ganda, no?
Maganda siya.
Ma'am, oh. Kunin mo, ma'am.
Oo, ang ganda, no? Kapal.
Ano lang nito, Jin? Hamster Sports, oh. Uy, ala ka mga nice nga mga jacket. Mga laki pa.
Okay.
Timing sa mga motorsiklo. Ayan, oh.
Reebok.
Reebok to. Oo. Ma'am, oh, gusto mo, ma'am, i-mix ko siya, ma'am, oh. 112 yun.
1, 7.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
Yan, ma'am, may mga pantalon.
17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24.
24 ka pantalon. Pero hindi pa ako katapos, ma'am. Tapos may mga kalo pa dyan, ma'am, eh. Pero iwan ko lang kung maka-join pa siya. Ma'am, oh. Yung ano niya, ma'am, oh. Ito, ma'am, oh. Maganda siya, ma'am. Columbia. Huh? Ito, wag to. Kunin ko siya, ma'am. Tapos ito, dito na siya sa mix. Ito, ano to? Ay, wag lang to, ma'am. Ginapang ano ko, ma'am. Gina-check ko, ma'am. Ito maganda, oh. Pero ano siya, eh, pangit. Kuhain, kukunin ko lang yan siya, ma'am. Ma'am, oh, maganda, ma'am, oh. Kunin mo yung maganda yung nalagay ko sa mga jacket. Ito naman, Wilson. Maganda naman to, eh. Ito, ano to? Wag lang to. Gina-check ko lang, ma'am. Ginakuha ko yung hindi pwede. Ito naman maganda siya, eh. Hmm? Pero wag lang yan. Ito. Ito, ma'am, oh. Ganda to, ma'am. Ito naman, anong name? Amelin. Elegance. Ayan, ang ganda. Tapos ito pa. Ito pa, ma'am. Isang video ta na lang. Full pink. Wilson. Uy, oh, ang ganda. Ayan, ma'am, oh. Ma'am, kunin mo to, ma'am. Maganda siya, ma'am. Mga malaki to, ma'am. Halos, ma'am, oh. Ayan, oh, may polo shirt. Ayan. Uy, bago.
Bago. <laughs> Ganda.
Bago, ah.
Nice.
Nice pa, ma'am, oh.
Mahal yan ah.
Ayan, ma'am, oh, kunin mo, ma'am. Kunin ko tong mga ano ata. Sa mix to, eh. Ayan, ma'am, oh. Okay, okay. Diyan. Yan, ma'am, oh. Pili kayo, ma'am, sa mix na to, ma'am. Yun, may mga jogger dito, ma'am, oh. Pero ito, wag lang to. Hindi na siya ipadala. Ayan, mga jogger. Ayan, oh, mga MLB.
9.
Nike, ma'am.
Nike. New Balance. Reebok. Jeep. Ito, hindi ako nagkuha nito, ma'am eh. Ayan, oh. Adidas. Kangol. North Face. Adidas. So, no, mix to siya, ma'am. So, no. May nagabili sa akin na about sa jacket. Ay, sa, yun sa ano, hindi na ako natandaan. Ayan, ma'am, oh. Ito naman, ma'am, hindi ako magdala nito. Adidas pa man siya, oh. Adidas. Huwag na yan. North Face. Ang ganda. Liver, oh. Ayan siya, ma'am. Gusto mo may ipadala ko yung mga shoes, ano, pantalon. Ang ganda, ma'am, oh. North Face. Adidas. Adidas. Uy, ang ganda. Polo. Yan, ma'am, mga pantalon. Malaki siya, oh. Uy, ang ganda nito, ha. Oh, no. Nike. Nike.
Excuse me. 미안해요.
괜찮아요, 선생님. Huwag yan. Gusto mo may padala natin. I-mix siya, ma'am, oh. Ito, ma'am, oh, mga Levi's. Alam mo, ma'am, yung mga Levi's ko, ang ano, ma'am. Tag 500 ang bigayan nito.
Global, te.
Ilagay yan sa sasakyan mamaya. Ano?
Ingat, naulan.
Ito, i-count mo na to yung ano ni, ang mga pantalon. Ilagay dyan, oh, mix items.
Dito?
O, sa mix items. Tapos yung mga kalo natin, saan yun? Dami. Ayan ang mga kalo, ma'am, oh. Mga take all. Yan dito, oh. Join natin dito sa mga pantalon, mga mix, para marami kang maano. Yan.
30 na yan.
30. Yan.
3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. 40.
40.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ito pa.
Hello po. Ito, ma'am, ano siya, 142 ang makalagay nito. Kulang pa ata to. Gawin natin to 150.
10. Okay.
Hello guys, ayun oh, yung mga stocks namin ano lang dito. Pwede ito, ma'am, malagyan, ma'am, ng ano, ma'am, kung kunin mo yan, ilagay natin sa taas. Yung mga selected na yun eh. Ayun dyan. Pag hindi siya kakasya. Siguro mga 10 nito or 15. Open Jiwo. Jiwo Tekbe. Small. Thank you, Jiwo Yang. <clears throat> Uy. Wow. <clears throat> Uy. You cut. <coughs> Uy. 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 Wow. Happy, happy si Papa ba? Do you like? <coughs> Uy. Wow, what 오, <laughs> 맞아, 아빠. Oh. Very good. Oh.
Thank you.
<laughs> Thank you, Jay.
비싸다.
Pisa. Wait, wait, wait. May I see? Here inside. Uy. The price is so. 이거 얼마?
14만 원이다.
Uy, kani pisa. Papa, you wear this always ha, because this very, very nice. Oh. Very nice for you not to slip. No slippery. I like this, oh. Oh, Papa like this. <laughs>